Ayan, so nandito naman kami sa ano, Mahiwagang tambakan. Magpapalit kami ng body. So full force kami ngayon. Ang dami namin dito. So ito yung ano, ulo nung truck na pinalitan. So ito yung bang truck na to. Ang sinalpak natin is same model pa rin ng ulo. Ayan. Ang problema kasi yung kanya is talagang nadurog na yung harapan ng ulo tsaka flooring. So ito, naisalpak na namin, naibuhat na. Problema na lang yan, wiring, tapos yung starter niya sira. Ito is truck ng junk shop. So pinapalitan ng ulo tapos kakabitan ng aluminum van na bago. Hindi naman siya bago, totally bago, no. So mas buo kaysa nung dati niya. So yung dati niya is durog-durog na rin. So ito yung sana yung isang mabilis may kabit. Ang problema, ayaw daw nung may-ari kasi makitid o standard lang, pantay lang dito. Ang gusto niya is mas malapad. So meron tayong body sa likod na mas malapad, nakakabit sa Foton, yan. Yung may lona sa itaas, yan. So yan yung ikakabit natin. Mas malapad yan kaysa dito. So ang problema ngayon, nakaipit yan. Ang dami nating alisin. Nakaipit yan. Alisin natin tong drop side, itong cab chassis, itong EUB. Tsaka meron pa tayong isang forward na ginagawa dito. So yung forward may buyer na to, ang gagawin is drop side. So dating aluminum ba naman to. So dapat gagamitin namin yung flooring. Ang problema, puro ano na, bulok-bulok na talaga. Yan, makikita nyo naman. Tapos yung ilalim niyan is tabla. Ayan, tabla yung ilalim. So napagkasunduan na lang na gagawa na lang ng bago. So bali bago lahat ang gagamitin. Secured plate, mga channel, bago ang gagamitin. So tatanggalin na tong luma. So ang dami nating alisin. So Lunes ngayon, balik na naman tayo sa bugbugan na trabaho. So ayan. So yun, update mamaya kapag ano. Ang goal natin is yung truck na to, masasalpakan natin ng aluminum van. Yung nakakabit dun sa Foton. Hindi itong isa. Ito sana maganda to. Japan din yan pero gamit na dito. Ayaw niya lang dyan kasi makitid. Gusto niya mas malapad sa kaha. So sabi ko yung body na ikakabit namin is lalabas yun ng siguro sandangkal. So okay lang daw. So, sige, yan ang gagawin natin. So yung isang closevan is pinasecure ko muna na ano, maweldingan ng ano, ng matibay para hindi tayo mabagsakan. Yan. Tukod. So Sabi ko, weldingan muna ng ano, patibayan muna. Kasi mamaya, didikit kami dyan. Tapos, delikado na gumagalaw-galaw. Laro muna kami.
Extension pala dito mga padala.
Oh, di ba?
Sige ko ni father mo.
Maluwag.
Ito sa dito,
Oh, umangat na.
Isa to. Ay, buka daw gini si father mo.
Yun, patong na. So, para-paraan lang pag nandito tayo sa area na to. Hindi pwede yung gusto natin laging merong kompleto na gamit. So, ayan. Tapos, wiwilding natin ang paa. Para tutukod. Tapos, i-release natin. Ganun din yung gagawin sa kabila. Wiwildingan din. So, habang abala sila doon. Nakaangat na yun, pero meron lang tayong pinabago. Kasi kailangan natin tanggalin yung BB chassis na yumuupo dito kasi magkaiba ng sukat. So habang abala sila doon, dito naman muna kami. So ang ayusin naman namin dito dahil nagpalit nga tayo ng ulo is yung mga ilaw. So dito meron na tayo. Ayan, meron na tayo ano dyan sa battery. Ang wala dito, may park light na rin tayo. Yan, tumutunog yung ating relay. Ang wala yung headlight. Yan, headlight wala. Pag wala yung headlight, wala din yung ating hazard. Yan, so hanapin natin ngayon. Wala siyang supply. Ito yung kanyang ano, supply ng live ng relay sa ating headlight. So dapat magkaroon ng supply yan. Ngayon, ang color code niya dito is solid na red. Yan, pag nakaganyan siya, tapos na dinirektan na natin ng ano, ito. Itong wire na to is ayan. Nilagyan natin ng wire sa relay positive. Magkakaroon ng headlight yan pagka nilagyan natin dito ng supply. Yan. Ito yung sa labas may lumiliwanag.
Yan. Tapos, pag pinatay, gagana rin yan. Patayin mo nga. Patayin mo. Yan, patay na rin siya. On. Yan, nag-headlight. I-hazard mo. Ito ang kabila. Yun, meron na rin siyang hazard. So, naka-headlight siya doon. So, yung hahanapin na lang natin is yung supply nun. Sige, patayin mo. Patay din headlight. Sige, buhay mo lang para ano tayo. So, hanapin lang namin to. Ito, hanapin namin kung saan papunta to. Ang problema, nadala ba natin yung ating ano, multimeter?
Hindi
Testing ko na mga, mag-pin out na lang tayo. Dulo na lang tayo, wire to wire. Hanapin natin to. So, hanapin muna namin to habang busy pa sila dun sa kabila. Para naman maayos na namin yung ilaw. Tapos, pagsampa nun is magre-reconnect na lang tayo ng mga dapat i-connect na wire. Importante, mabuhay na natin lahat yung galing dito sa switch. So, yun, meron na rin tayo dyan. Buhay na yung ating ano, battery. Yung kanyang oil, wala siyang sending unit. Tapos, buhay na rin tong ating ano, sa mga gauge, buhay na rin yung temperature at saka fuel. Ang ayusin na lang natin is yung headlight na lang talaga, high and low, tapos walang hazard. Ayan, so tuloy na natin habang abala sila doon. Oh, ayan. Makita na natin, nandito pala. So, yung wire, ito yun. Papunta siya dito. So, ito yung galing ng battery. Ayan. Tapos, ito yung sa alternator. Yung wire na to. Ayan, sa alternator to. So, pag nilagay natin dito, sa nagkakaroon na siya ng yan, hazard. Headlight mo nga. Yun. Passing light mo. O, yan, meron na. So, okay na. Patay mo na pati park light. Patay mo na din pati park light. So, yun. Meron na. Ayusin na lang natin kasi ito yung wiring niya na original. So, ito yung dating wiring niya. Yan. Ito yun. Itong mga wire na to, yung isang tali. Ito yung ano, ito yung papuntang gauge, dun sa mga gauges niya. So, ito na tayo, naglagay na tayo ng ano, ito yung alternator natin. Supply ng battery. Ito yung sa fuel at saka sa temperature. Yan. Dalawa.
Tapos, kasi itong ano niya is nag-rewire na. Yan. Nag-rewire na tong dating chassis niya o yung dating sasakyan, nag-rewire na. Itong sa ulo naman natin is original pa yung kanyang wiring. So ito naman yung output naman ng mga ilaw. Ayun. Ito. Yan, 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 yan. Out naman yan. Papunta yan sa likod. Ito na yung papuntang likuran. So, ito likuran. Okay. So, ito na yun. Park light, signal light, reverse, papuntang supply ng reverse, hazard, dalawang signal light, isang stop light, park light isa. Okay, yun na yung papunta niya doon, tapos ground. So, meron tayong isang steady na live. Yan. Original steady na live yan. Okay. So, i-tape na lang natin to. So, ayan na. Oh, update. Nakaangat na. Ayan. So, natanggal na rin namin yung BB chassis. Ayan. Nilalapat na dito. Ayan. Yun. Nilalapat na natin. So, sa ilaw naman, okay na yung mga ilaw. Bibili na lang tayo ng fuse kasi nag-rewire sila. Yung wiring nila is hindi na nilagyan ng fuse. Wala nang fuse yung alternator. Wala nang fuse yung papunta ng wiring sa taas. Walang main fuse na. So, dinirect na nila. So, lalagyan natin ng fuse yun para hindi yan masunog. Tapos yan, nililipat na ngayon. Ilapit muna namin dito. Kaya, tapos kailangan malapat yan bago namin kabit. So yan, yung kanyang chassis, may bulok na rin. Pagkatapos na lang na tsaka natin repairin yan. So ayan, i-apit-apit na. So ayan na. Nakalagay na yung ating BB chassis. So bukas na natin ilipat yung body na nakalagay dyan sa photon. So kasi yung ano natin, susi ng gate nadala ng kasama. So sayang putulin yung padlock. Okay na. So dito naman, okay na rin to. Ilaw. Meron na yan. Di busina siguro. Alam ko meron na. Ayan na, busina na.
Karga! Busina na. So, hanap na lang tayo ng ano, fuse. Bibili pa tayo ng fuse. 50 amperes saka 30 amperes para sa alternator saka sa main supply punta dito sa susi kasi wala siyang mga fuse. Naka-direct lahat yung dati niya. So, bubuhay muna natin. Okay. So, update na lang bukas. Tingnan na natin ang magagawa natin. Yan, Lunes na Lunes, traffic na. Anong oras pa lang, alas 6. Traffic na dito sa Kings Point.
Hindi pa nga daw siguro sa kabila.